Doctor Vitto, ano po ba yung mga dapat naming malaman kapag kami ay umiinom or niresetahan po ng amoxicillin? Number one na katanungan, makakabili po ba nito kapag walang reseta? Ang sagot po, hindi. Dahil po ang amoxicillin po ay isang uri po ng antibiotic. Kailangan po ng prescription ng doktor kapag po kayo nagpakonsulta. So ang amoxicillin po ay hindi po pain reliever, hindi po yan vitamins. Okay? So mga dapat mong malaman, number one, uh, ito po ay ginagamit natin sa mga certain infections, kagaya po sa baga kung kayo may pneumonia, may nana or dental abscess ang inyong ngipin, at kung kayo po ay nakakaranas po ng ear infection or infection sa inyong tenga, at ginagamit din po itong pandagdag sa mga stomach ulcers. So ano po pa yung mga susunod na importante? So sino po ba yung mga bawal at na mag-take ng amoxicillin? Number one is kung na napatunayan na meron talaga kayong allergy sa amoxicillin. Pangalawa, kung meron kang liver and kidney problem. Ibig sabihin kung may problema ang atay at ang inyong bato. At kung hindi po ito angkop para sa inyo at in-advise ng mga butihing doktor. Pangatlo kapatid, kung ikaw po ay nagkaroon ng previous or kakabakuna nyo pa lamang na possible magkaroon ng reaction. So, pan, ilang beses po ba mag-take ng amoxicillin? May makikita kayong five hundred milligrams sa adult at least three times a day. Sa liquid form, may one hundred twenty-five per five, may two hundred fifty milligrams per five yan. So, magkaiba po ang dosage pagdating sa matanda, pagdating po sa bata. Pero parehas lamang po silang maaaring i-take po ng three times a day. Okay? So, ano pa po yung mga dapat nating malaman? Ang amoxicillin po ay maaari po nating i-take kahit po before and after food. Pwede rin po siyang, mas maganda rin po siyang inumin kapag po or i-take kapag po may kasamang tubig. Huwag nyo lamang po silang ngunguyain at hindi po maganda po ang lasa. So, except na lamang kung liquid form ang binigay po sa inyo, lalong-lalo na sa mga bata. At napaka-importante na hindi po ito basta-basta ginagamit na pambudbud po sa mga sugat, yung kanyang powder. Kasi meron pong tamang preparation doon. Not unless makakita po kayo ng topical form or cream na amoxicillin. So, yung amoxicillin po ay iniinom po yan. Kadalasan po kasi nakakapsula. Okay? So, papaano kung nakalimutan mong uminom ng amoxicillin sa tamang oras? Ang gawin po natin, kung hindi po kalayuan ng oras, mga isang oras, maaari niyo pong i-take. Pero kung ito po ay umaga na miss nyo po at patanghali na, huwag po kayo iinom ng dalawang capsule. Ang gagawin nyo po, sundin nyo na lamang po yung nakatakdang oras para hindi po kayo ma-overdose.
Okay? So, kung kayo po ay nakakaranas po ng mga side effects, ano po ba yung kadalasang mararamdaman po ninyo? Napakasimple lamang po nung side effect po niya na maaari nyo agad malaman. So, number one, kapag po kayo parang naduduwal or nagdudumi po kayo. So, maaari po agad kayong lumapit or bumalik sa inyong mga butihing doktor o kaya naman po ay magpakonsulta sa pinakamalapit na hospital kung tingin niyo pong emergency ang inyong case. Kaya po ito yung mga tips na maaari niyo pong magamit na maaari niyo pong i-share sa ating mga kababayan. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.